Nagbabala ang PNP na may kalalagyan ang mga nagbebenta ng iligal na paputok. Inilabas na rin ang mga ipinagbabawal na firecrackers. May ilang ding tips para makaiwas sa disgrasya dulot ng paputok. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigpit na binabantayan ngayon ng Philippine National Police ang talamak na bentahan ng mga iligal na paputok online. Katunayan, ilang nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok ang naaresto ng mga otoridad kamakailan. Mahigit 30,000 iba't ibang paputok o katumbas ng mahigit 190,000 pesos ang nasabat na ng pulisya ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Pinakamarami rito ang 5-star na aabot sa halos 10,000. Sumunod ang Sawa at Plapla.
Kasama po namin yung Anti-Cybercrime Group together with FEO, coordination, collaboration, nagkakaroon po kaming, marami po tayong mga nahuhuli. Doon lang po tayo nagbebenta doon sa mga lisensyado at doon sa may mga permit. Doon lang po tayo kasi sila yung nakapagkaroon po ng fireworks safety seminar. Alam po nila talaga yung bawal at saka hindi bawal.
Naglabas ang Philippine National Police Firearms and Explosives Office ng listahan ng mga ipinagbabawal na paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Kabilang dito ang Watusi, Papap, 5-Star, Plapla, Piccolo, Giant Bawang, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Atomic Bomb, Super Lolo, Hello Colombia, Judas Belt, Giant Whistle Bomb, Atomic Triangle, Mother Rocket, Goodbye Delima, Goodbye Napoles, Coke in Can, Super Yolanda, Pillbox Star, Kabasi at ang pinakabago ang Goodbye Hamas na mala improvised explosive device o IED umano ang lakas ng sabog na lubhang mapanganib.
Talagang delikado po, talagang kahit mga ari-arian kayang sirain po, napakadelikado po. Dahil unang-una po, yung pulbura na inilagay doon, talagang napakarami. Kaya delikado po yon.
Aabot sa 20,000 hanggang 30,000 piso ang multa sa mga mahuhuling nagbebenta at gumagamit ng iligal na paputok at pagkakakulong na hanggang isang taon. Naglabas na ng listahan ng mga designated community fireworks display zone ang ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Kabilang na ang Caloocan City at Taguig City.
Hinihikayat naman ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang kanilang mga residente na manood na lang ng fireworks display sa inihandang New Year's Eve countdown sa December 31 na gaganapin sa Quezon Memorial Circle, tampok ang ilang Filipino artists. At para magkaroon ng ligtas at masayang bagong taon, paalala ng mga otoridad sa publiko, huwag tangkilikin ang mga ipinagbabawal na paputok. Huwag hayaan ang mga bata na maglaro ng paputok. Lumayo sa mga taong gumagamit ng paputok. Huwag pulutin ang mga di sumabog na paputok. At higit sa lahat, agad na humingi ng tulong kapag naputukan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.